Aron mas mapaduol sa publiko ug madasig ang ilang mga kliyente ni ining panahon sa Pasko, pa-contest gihimo sa Danao City Police Station. Gihagit sa hepe ang mga units o lain-laing opisina sa panindutay sa ilang buhatan. Requirements sa ilang Christmas Decor Contest ang paggamit og mga recyclable materials sa ilang mga dayan-dayan. Lain-lain ang konsepto ug interpretasyon nila og nigamit usab sila og nagkadaiyang materyales. Matod sa hepe sa siyudad, Police Lieutenant Colonel Clark Arriola pamaagi kini nga mas magaan-gaan ang pamati sa ilang mga kliyente og pag sa opisina. Di katakda pang himuon ang judging sa mga decorations o adunay cash prize nga nagpaabot sa mga mananaw. Mga kliyente nga hmm. muanhilirin sa atong stasyonan, may na lang, ha? padong sila sa stasyonan, gubot ilang utok, hmm. Then, ikakita nila sa itong mga offices na may mga Christmas decorations, medyo makatabang-tabang na mugaan ang ilang unahunan.